Ang pagiging isang house husband o stay-in husband ay isang napakahalagang papel sa pamilya na maaaring magdulot ng malaking epekto sa buhay ng bawat isa. Pagiging isang house husband, na kadalasang nangangahulugang ito ay ang pagtutuon ng buong oras sa pangangalaga sa tahanan at sa pamilya, ay hindi lamang simpleng gawain. Ito ay isang pagtanggap sa responsibilidad na magiging sentro ng suporta at kaligtasan ng buong pamilya. Sa pagiging isang house husband, merong mga oportunidad upang magbigay ng oras at atensyon sa mga gawain sa bahay, tulad ng pagluluto, paglilinis, pag-aasikaso sa mga anak at iba pa. Ito ay isang pagkakataon upang mas lumalim ang koneksyon sa mga mahal sa buhay at mas maintindihan ang kanilang mga pangailangan at kahilingan. Bukod dito, ito rin ay isang paraan upang maibsan ang bigat ng responsibilidad ng asawa o partner at maging isang tunay na kasama sa pagpapalaki sa pamilya. Subalit gaya ng anumang papel sa buhay, meron ding mga hamon at sakripisyo sa pagiging isang house husband. Maaaring magkaroon ng mga sandali ng pagkabagot o pagkabigong maabot ang mga inaasam na personal na layunin o karera. Ang kakulangan sa regular na kita mula sa trabaho ay maaaring magdulot ng mga pag-aalala tungkol sa pinansyal na kailangan ng pamilya. Dagdag pa, ang pagiging house husband ay maaaring magdulot ng mga hamon sa pag-identify ng sariling halaga at pagkakakilanlan, lalo na sa isang lipunan na madalas na nagtatakda ng mga tradisyonal na papel ng kasarian.